So, ayan guys, good morning. This is my tatay. Naghimo siya guys og kanang likit original na tabako.
Hello, guys.
So, ingana maghimo og original na tabako. First tip is ikat ni siya. Kini ang tabako guys, kana na silang paa. So, ikat na. Mune, tanaw tabi. Kita, oh, mo ni siya ang tabako ni tatay. Tapos, gunting-gunting na ni siya daan, ni na nang gunis-gunis kay diyan ang himuon og likit. Mao na na. Kanang likit, kana inganang likit.
Ay na.
So,
Oo.
pil pila na tay ka, kanimo kaadlaw mahurot tay? Sa isa ka likit tay, mahurot nimo ng isa ka ka kuan na buntag. Uh, utdan og tumoy.
Kuan man ni.
Yan.
Bra.
Hay kuyangan pa ba dya? So, pila ka buok tay imong gibutang tay sa isa ka likit tay? Tay.
Hoy! Knock knock.
Duha? Duha tay? Duha tay no?
Oo.
Kapap ka kuan?
Oo.
Ka tabako imong gibutang sa isa ka likit.
Kuan magkuan na ta. Dako laba.
Naniid pa si tatay guys sa nalabay kay baha diri. Mao na ang gawas. Baha. Si Glyza na, si Glyza.
Ela. Tema ko ba lang ako pencil case?
Kana si Glian. Ayan. O mga pag-umangkon. So, yan guys. Proceed na si tatay. Continue na sa paghimo sa tabakong original.
Eh.
Nagitawag og likit ni Sinoy. Wa ni siya lingaw guys.
Puno ba tumbong didto?
Mao ni isang trabaho. Maghimo og original na likit.
Tapos pagawan kay ballpen namin.
Mm-mm.
Dito pagani.
So, ayan guys. Tapos na.
Mga butang ay pa babaw.
Ang isa kalikit. Kuan ang katason ana niya mga one, two, mga nine inches.
Padugay nila mama. Di nami magpabilin din kay
Mga nine.
Ay taas, mga kuan na na mga five inch.
pimerto rami na eskwela. Di nami magpabilin sa Indo kay pimerto rami na eskwela na eskwela.
So, mga six. six inch. So maghimo na sab si tatay og bag-o guys.
Ako.
Mao na pod na.
Gusto ko diri ko waguya. Kala ni Sinenay.
So sa isa kalikit,
Wala ako maguya.
Ing-ana magsugod guys.
Kana ko naguya. Idis kini kay nabasa ko ito
Ing-ana.
Ikabit.
Ha?
Ikabit.
So utdan og tumoy para tupong.
Mm, hugas pa ta.
Aw.
Sa isa kalikit duha na ka kana duha ka tabako ang ibutang.
Ay po sa ay sabi ko. Iba ta dito sa kay dito ko baho dito sa gawas.
Convert this one ko.
Duha ka
Ito kan.
Bye na ko.
slice na tabako. Hmm, ing-ana maglikit. Ana guys. Ayan, pinahinay-hinay kinahanglan hinadya nimo og bilik para maplastar.
Iba alam niyo na.
Oh.
Ay.
Okay na magsumpay na pud ini si tatay kuman.
Ay iba ito sa sa
Uh, plastaron, plastaron og dadyaw. Sumpay na pod, kuha na pod si Zag isa ka hiniwa niya na tabako.
Gawa sa na.
Okay.
Dami lang kabungol mo na ko.
Sumpay. Ing-ana magsumpay. Hmm, easy ra karadyaw.
Le mag-video kay na ta le. Le.
Hmm.
Ah, matuyog na ta.
Ayan. Kana siya guys, murag kuyangan pa ng isang depende ba dyan na ay duha.
Kay way lagi man kinchi.
Na ay duhag tunga ang madugang sa isa ka
Wala mang nilabot.
Eh, paibabaw ba dyan ng kuan le?
likit.
Eh, paibabaw na to ng case na karton na tubig kay mo tubigan eh, malata.
Ayan. Hmm. Ayan guys. So tipid ka radyaw ini nako tatay nan tabako. Hmm, sigarilyo kay di man sa sigarilyo nan mga more. Dili siya. Kanira gud ija na andan tabako. Original na tabako. So ayan guys, hapit na mahuman. Mhm. Gamay ra kay ija himuonon.
Dara ba makita na le?
So mo ni ija trabaho kung kuan way lingaw ni ni tatay, mo ni ija lingaw.
Ay lingaw. Wa na trabaho.
Ayan, si tatay.
Wa may trabaho mo na lingaw.
Yan. Oh, namantay na pa siya nakimarites kung naay nilabay kay ni dako naman ang tubig sa gawas.
Wa tatlo diri tubig ano lagi nang buhat. Pero
Na ni dako na ang tubig sa gawas.
bubat.
Uh, na human na siya glikit sa isa. So isa nang gilawayan. So di ko ni pwede guys na azuon kay isa na ning gilawayan. Mao na ni ang mga finished product ni tatay oh, na. Ayan, daghan. Ini pwede azuon sa lain kay nilawayan na gid ini niya.
Ano buang?
Mm. So, ika kung kamo guys mga kamo likit ni tatay kay hibaw na kamo nagilawayan na ini. Di man na siya ng lain na nalikit.
Kaya kala mo Di ko na talaga aw.
Ing-ani na sa magsugod ba sa paglikit. Ing-ani din pinakauna. Ing-ana, dazawang gud dazawon gud pag pagplastar. Hmm. Dili ini basta-basta na likit guys. With effort gud ini ni tatay. Hmm. So mao to guys, ang sa isa ka sesyon ni tatay nahimo ng likit, makahimo ni ini siya ng mga upat ka buok na likit. So mao na kana siya guys, pagkahumanda na isa na ipapikitan sa isa baba kay mupikit man na mura man nagpasta na isa laway. Kana pagkahumanda na niya kanang isa naghihimo, pulihan na sab kay nipilit naman tong isa kana.
Dali na tarang kalagyan.
Pag mahuman na, human na, isa na pud ng lawayan pagkahuman. So ayan.
Ya,
Bantay na sab si tatay, way lingaw gud ni nakatatay dire kuman.
langit.
<laughs>
Kini si tatay tod guys, kuha na ini.
What is in here?
seventy-two years young.
Eh!
Patanan pa ikaradyaw. Abtik pa maghimo. Klaro pa ni tatay ang mga litra na gagmay.
Eh, sure.
Ayan guys. So, pagkahumanda na,
Ah.
Lion.
ipuli na sab na niya diha kay human na finished product na na niya dajon.
Kung
Hapit naman mahuman. So kung ingana guys, na sobra, ang buhatan ini ni tatay,
tuyog na po na lang eh.
Kuha isa.
dahil ni utdan. Tanaw nato ang trabaho ni tatay kung saan sa pag-utod. Ah, pinahinay-hinay gud kinahuman naman to kani kanina pud sunod. Kana na pud ang sunod. Lawayan na pud ni tatay, di gud ka mo pwede mga jo. Kay nilawayan na ni tatay. Na, na.
Lawan.
Yan, tapos na guys, ang isa kalikit, ikaduhang likit na na. Na.
Sa mga tao, sige lang.
Lawayan na tay. Ay, ay, giubo man si tatay, giubo, giubo.
Sige lang balik-balik mga tubig.
Grabe ka kasag anuyan diri guys. Christmas ko man pero grabe ka kasag anuyan. Yan, lawayan. Proceed na sab si tatay sa lahi na kuan. So, mao to guys. Mao to ang paghimo ng likit guys, si tatay.
Shout out sa tatay nako lang.
Ayan. Yan, ang isa finished product guys. So, shout out sa tanan mga solid viewers nato diha guys.
Shout out sa papa mama.
Sige kay.